Ayan mga kabasic, panoorin niyo kung gaano kabilis yung kamay ng bata na yan. Akala mo talaga, ang bilis ng kamay niyan. Hindi mo mapasa, ang galing niya. Panoorin yung maigi, titigan maigi yan mga kabasic ah. Tama, dahan-dahan niyang binababa, inaano. Yan, titigan niyo maigi yung kamay oh. Ilagay niya na isa doon sa loob. Tinakpan niya yung isa, itlog. Ayan, hinawakan ng matanda oh. Walang galawan. Oh, ginawa niya isang itlog. Oh, nawala din sa kamay niya oh. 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 Ang bilis, no? Hindi naman pwedeng magic yun. Hindi naman totoo magic. Totoo yung mabibilis talaga. Napakabilis niya kabasic. Ang galing, oh. Ang bata lang yan, oh. Ayan, papakita niyo ulit, oh. Yan. Binagsak niya. Kanya naman, oh, wala siyang hawak. Ayan, oh. Bilib na bilib yung mga manonood sa kanya. Yan, oh. Yan, oh. Naka-live pa sila nanonood, oh. Napapahanga sila ng bata na yan, oh.
哎，这回看出来了。
Ang galing, oh. Ito, anong galing ng bata? Ang galing ng bata, basic na basic lang sa bata, grabe. Ay, mga basic, oh, titigan nyo maigi, oh. Titigan nyo lang maigi yan. Ano nyo sa itlog, nilagay sa loob. Yung tinakpan. Nilagay sa kamay, oh. Yan ang kamay, ah. Wala daw, ah, oh. Oh. Oh, naging dalawa ron, oh. Parang ganun, galing yan. Oh. Oh, naging tatlo. Napakabilis ng kamay ng bata na yan. Sa ganyang edad, natutunan niya yung ganun kabilis na kamay. Yung mga manonood sila mo, oh, hindi sila makapaniwala, oh. Hindi sila makapaniwala, kita mo, oh. Ayan. Oh.
这边玩两个。
Kita nyo kung gaano kabilis.
哎，这边。
Hindi nyo nga makita eh. Yung mga mismo nagla-live dyan, no? Oh. Dito na sa kabila, oh. Yan. Papakita natin. I-slow mo natin ngayon para mahuli natin siya. I-slow mo natin yan. Slow motion. Ilagay doon. Ilagay doon. Ilagay doon. Itlog.
没问题。
Wala.
那边两个。这个。
Isa.
哎，有点意思。
Yan, yan, yan. Replay, slow mo, slow mo. Hindi nyo maigi para matutunan yan, mga kabasic.
Yan. Titigan nyo na. Mga basic, slow mo yan, ha. I-slow mo natin. Paano huli natin yung bata, huli natin yan. Kung paano niya ginagawa yan. Ayan, oh. Ayan na. Ayan yung kamay niya.